Mula sa lungsod ng Pines hanggang sa entablado sa mundo. Napatunayan ni Krishnah Marie Gravidez na ang mga pangarap, katapangan at biyaya ay tunay na makakagawa ng marka sa pandaigdigang pageantry. Kinatawan ng Pilipinas sa katatapos lang na Miss World 2025 sa Hyderabad, India, si Krishnah ay nagtapos ng malakas na umabot sa top 8 at nasungkit ang prestihiyosong Miss World Asia title. Sa dagat ng pandaigdigang kagandahan at adbokasiya, namumukod tangi si Krishnah, hindi lamang sa kanyang kagandahan at kumpiyansa, ngunit sa isang misyon na malapit sa kanyang puso. Siguro ito ay makulay. Makulay sa isang kahulugan na palaging may mga ups and downs tulad ng dilim at liwanag. It's a mix of everything. Inilarawan niya ang kanyang paglalakbay sa Miss World bilang makulay, isang roller coaster ng mga emosyon, aral, at personal na paglaki. Nakipagkita sa mga kandidato mula sa lahat ng sulok ng mundo, si Krishnah ay nababad sa magkakaibang kultura at kwento na nagpapahintulot sa kanya na pag-isipan ang kanyang sariling lakas at layunin. Sa gitna ng kanyang kampanya ay ang kanyang adbokasiya, Kulayan ang Mundo ng May Kabaitan, isang proyektong nakatuon sa pagbibigay kapangyarihan sa mga bata sa pamamagitan ng muling pagtatayo ng mga paaralan at tahanan, at paglikha ng mga ligtas na lugar kung saan maaaring lumago ang mga pangarap. Ang kanyang tagumpay bilang Miss World Asia ay higit pa sa isang korona. Ito ay isang pagdiriwang ng kanyang pamana, katatagan at kapangyarihan ng layunin. It's truly knowing what I want and the purpose that I have. If you know who you are, then you can be resilient. Noong Hunyo 7, tinanggap ng bansa ang kanyang tahanan sa pamamagitan ng Parada ng Bayani sa Mall of Asia, isang pagdiriwang ng pagmamalaki, representasyon at tagumpay. Si Krishnah Gravidez reminds us all, it doesn't matter where we come from. What matters is the fire within us to rise, to lead, and to uplift others. Kay Krishnah, salamat sa pagpapakita mo sa mundo ng lakas, puso at diwa ng Pilipina. Nagsisimula pa lang ang iyong paglalakbay. Text on screen, tanggapin ang iyong pagiging natatangi. Iyan ang iyong superpower. Krishnah Gravidez, don't forget to like, comment, and subscribe for more inspiring stories like this one. And to Krishnah, mabuhay ka. You've made the Philippines proud.